Kita niyo mga kainags, ano? Ayan, oh. Nakabukol, ano? Parang umusli, ayan, oh. Yan yung injury ko eh. Pero naano ko naman siya, nagagalaw ko naman siya ng ganyan. Yan, pero pagka nagbuhat na ako, nararamdaman ko talaga yung sakit. Ano siya, yung parang, alam niyo yung na-sprain kayo sa paa? 'Di ba masakit? Ganon yung pakiramdam ko dito ngayon. So hindi ko alam kung umalsa ang buto nito. Hindi naman, mukhang hindi naman kasi naano ko naman, oh, nagagalaw ko naman siya. Pero may sakit talaga siya, may something. Pero hindi siya yung, kasi kung buto talaga to, no, umalsa, hindi ko siya magagalaw ng ganyan. Yan, pagka ginaganyan ko, hindi naman siya masakit. Hindi siya masakit, ano? Pero parang may manhid siya, meron akong manhid na nararamdaman. Kaya lang pagka ginanyan ko, okay yan, okay, no? Kasi ito. Pero pag ito na, yung thumb ko na, ang ginanong-ganon ko, yung pinuwersa ko na, talagang masakit, nararamdaman ko yung sakit. So pupunta ako ngayon sa Shoppers, bibili ako ng support sa thumb natin, ano, para hindi siya masyadong nagagalaw. Winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Ayan, oh. Tsaka pag nagbuhat talaga ako, talagang ramdam ko talaga yun. May sakit talaga, may something, ano. Oh, ito yung ating labas ngayon, no? Ating labas ng bahay, oh. Ganda na, no? Ay, salamat. <laughs> Natutunaw-tunaw na yung snow kahit papaano, ano. Grabe, pero pag nag-snow uli ito, isang snow lang to na walang tigil. Nako. Punong-puno uli ng snow to. Ah, pati pagsara ng pintuan ng sasakyan, medyo alalay ako sa ano ko eh. Yan, yan. Pero pagka ganon, pinuwersa ko, may nararamdaman akong sakit dito talaga. Nagagamit ko pa naman yung kaliwang kamay ko, pero itong apat na daliri lang, itong apat na daliri lang. Pero pag hindi ko pwedeng i-ano tong ano eh, thumb, kasi masakit talaga. Kaya pagka <laughs> naliligo, kaya pagka ganyan, pwede kang ginagamit ko sa ganyan, ito lang yan, oh, yan, pero alalay lang, hindi bigla. Yan, ganyan. Grabe, grabe. Tsaka hindi ano, teka yan, pwede ko, ari ko, hindi na pwedeng humawak ng camera. Nararamdaman ko na yung sakit. Pag nakahawak siya ng mabigat, ramdam. Hinaan ko muna yung aircon natin. Ah, aircon heater. Yan. So yung camera kagabi, pag hinawakan ko dati, ano, sa ano, hindi masakit, hindi pa masyadong masakit, ano, kasi nga siguro fresh pa yung <laughs> nangyari. Pero ngayon, pagka nilapag ko na yung camera sa, ayan, pagka nilapag, yeah, actually pagka ginanyan ko yung kamay ko, naramdaman ko may pain na, may pain. So pagka nilagay ko yung, hinawakan ko yung camera, wala na, ramdam ko na yung sakit mga kainags, ano. Kaya sigurado ako na <laughs> matatagalan pa to, siguro 2 weeks or 3 weeks bago makabalik tayo sa normal na trabaho natin mga kainags, ano. Sa ngayon eh pahinga muna talaga natin. Bibili muna ako ng ano nga, ng support dito. Yan, grabe, grabe. Pati paglagay ng mga seatbelt, talagang yung kanan ko ang ano eh, ginagamit ko.
Yan, no? Itong ano, wala, alalay. Alalay lang. Pero nakakapag-drive pa naman tayo mga kainags, ano? Kasi pag nag-drive naman ako, ito naman ang hinahawa ko, ganyan, no? Yan, ito, ganyan. Pero hindi ko masyadong nilalapat to. Nakaganyan lang siya, yan, no? Yan, pero kahit na nakaganyan ako, medyo may sakit, no? May sakit mga kainags, ano? Parang yung dugo hindi makadaloy doon sa naipit na ugat siguro. Ganon. Yan, tapos yung isang kanang kamay ko nandito, yan, nakaganyan ako nagda-drive. Yan. Ayos naman. Importante eh, kamay lang, no? Daliri. Mahirap kasi ang injury natin sa paa. Kung sa paa yung injury natin, eh mahirapan talaga tayong umapak ng silinyador tsaka brake niyan. Yan. Eh, pagka inayos ko yung sombrero ko, yan, ganyan lang, ganyan. Okay, ganon, ganon. Pero kahit ito ang ginagamit kong daliri lang mga kainags, ano? May ano talaga dito, may sakit akong nararamdaman. Yan, ganyan, ganyan lang. Pitik-pitik lang. Ah, tsaka pagka <laughs> magbubukas ako ng mga may bubuksan ako, di ba? Ginagamit ko yung kilikili ko, yan, iniipit ko sa kilikili ko or iniipit ko sa braso ko, ginaganyan ko sa braso ko para mabuksan. Mabuksan or meron akong gustong gawin or ipitin, mahawakan. Kailangan ko talaga itong braso tsaka yung kilikili. Yan. Yan talaga. Huh. <laughs> Hindi natin inaasahan na mangyayari sa atin, ano. Ay, salamat Panginoon. Thank you Lord. At hindi rin maapektuhan yung ating sweldo kasi nga eh nangyari sa trabaho natin. 'Di ba? May bayad pa rin tayo habang naka-light duty, nagpapahinga sa trabaho. Hindi naman tayo nagpapahinga. Kumbaga na light duty lang. May ginagawa tayo na magagaang na trabaho lang. Papunas-punas, yan. Patulong-tulong sa office, yan. No, nabanggit ko na rin ng mga nakaraang vlog natin, ano. Siguro hanggang sa gumaling, tuluyang gumaling yung ating nararamdaman. Yan. Ayos, tara, let's go, let's go. Ay, kakain muna ako. Parang gusto kong kumain doon sa ano, sa kebab na kinainan natin nakaraan, ano? Kakain muna tayo. Yan, ano, tutunaw na yung mga snow dito sa daan, ano? Dito sa community natin, no? Pero dito sa madalas daanan ng mga sasakyan, wala na talagang snow, oh. Dito na tayo sa restaurant mga kainags, ano? Kakain na naman tayo. Yan. Ay, nako po, ang hirap talaga ng iisa lang ang kamay, ano? <laughs> Amira. Tara, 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 tara. Let's go, let's go. Teka, bubuksan ko muna. Sandali lang. Yan. Alright. Ay, nako po. Tara, tara. Ay, sasara ko pala muna. Sandali. Lalapag ko muna. Lalapag ko muna rito. Sandali lang, sasara ko. Yan. Ay, nako po. <laughs> Ang bihira. Ay, salamat po Panginoon. Pati pagbukas ng pintuan, isang kamay.
Ito. Ito yung gusto ko ngayon mga kainags, ano? Beef kebab naman yung ating orderin ngayon. Yan. Amoy pa lang, nabubusog na ako ah. Order na tayo. Yun lang, hindi na tayo order ng soup. Pagka day off na tayo mga kainags, talagang kumakain na tayo sa mga restaurant eh, no? Gusto ko na rin tikman lahat dito ng mga restaurant eh. <laughs> Yung mga hindi natin napapasok dati. Ngayon, pinapasok na natin, ano? At tinitikman na natin yung mga pagkain. Iwas na muna tayo sa Tim Hortons, mga Burger King yan. Iwas na muna. Pero titikman din natin yung paminsan-minsan. Pero mas magiging madalas tayo ngayon sa mga restaurant. Yan, di ba? Kasi napapansin ko rin pagka kumakain tayo doon sa Northgate, magkano rin ang nagagastos ko? $22 lang din. Almost hindi nagkakalayo. Uy, thank you ah. Salamat. Iyon. Ito paborito natin to mga kainags. Oh. Paborito natin, masarap yung tinapay na to. So wala ring pagkakaiba yung presyo. Pag kumakain tayo sa Northgate, minsan pag kumain tayo sa kung saan-saan, walang pinagkaiba yung presyo, ganun. Ang pinagkaiba lang siguro, merong tip sa mga restaurant na pinupuntahan natin. Pero magkano lang naman, 15% lang naman binibigay natin. Minsan, pagka paldo tayo, may budget, saka natin dadagdagan yung tip natin, di ba? Kain muna tayo rito, ayan, oh. Ay nako, hindi ko nga pala pwedeng hatiin, may tama nga pala yung kamay ko, no? Ganito na lang, sausaw na lang na ganyan, no? Sarap, ha? Sarap. Panalo. Appetizer. Ayan na mga kainags yung pagkain natin, ano? Kaya lang, isang kamay lang na magagamit natin yung kutsara lang, ano? Ito. Nako! Beef naman to, beef. Diba? Tapos hindi natin ina-expect, meron palang <laughs> server dito. Nakilala tayo mga kainags, ano? Bago raw siya pumunta ng Canada, napapanood niya na tayo. Na-surprise naman ako, thank you sa kanya. Yan, kain muna tayo yan, ha? Yan, isang ano lang, buti na lang yung kaliwang kamay lang yung may damage sa atin, ano? Hindi yung kanan natin, kasi yung kanan natin, diyan tayo sanay. Ano ka po? Kasarap. Palit-palit ng kutsara at tinidor yung kanang kamay natin. Naka po. <laughs> Sarap. Panalo. Daming customer.
Maraming customer na dumarating. Ang sarap ng kanin nila, may lasa. <laughs> Nakalimutan ko magdasal. Amen. Patayin ko muna, maraming customer na dumarating. Ay, sarap! <laughs> Busog! Yan. Ay. Bumabagsak na yung mga tubig doon sa imbornal, oh. Ayan dyan, oh. Ayan, punta lang tayo dito sa Shoppers. Doon ako nagpark. Mahirap magpark dito. Masikip. Bibili lang tayo ng ano, para sa kamay natin, ano, support sa base ng ating thumb, left thumb. Ayan, so dito mga kainags, ano, ito parang ganito yung hinahanap natin, no? Pero titingnan muna natin, babasahin muna natin. Ito meron din dito, ito. Pero yung, ito pang ano to, wrist to eh. Hindi naman wrist yung kailangan natin dito sa ano natin, base. Ito parang ganito, ayan, oh. Ay, hindi rin to. Maghanap muna tayo, sandali ah. Tanong tayo rito. Pag wala, ito, meron dito, ito. Tingnan natin dito. Pag wala, tingin ano tayo sa online, sa Amazon. May mga nakita ko sa Amazon eh. Parang wala akong makita rito ah. Dali, hanap muna tayo rito. Wala rito. Ay, ito, meron tayong nakita mga kainags, ano. Kaya lang, parang almost 30, $40, no? Yan oh, thumb stabilizer. Medyo mahal to. Maghanap tayo ng iba. Yung mura lang. Eh, wala rito. Tingnan natin sa Dollarama. Pasyal tayo sa Dollarama. Tapos pag wala ro sa Dollarama, tingin tayo sa Superstore kasi bibili rin tayo ng mga treats ng mga aso natin. Tsaka masyadong mahal yun. Pag wala, talagang ano na, online sa Amazon. Member naman tayo ng Prime ng Amazon eh. So yung delivery nun sandali lang. Mga takes 2 days siguro o 3 days ang pinakamatagal, ano. Pero usually 1 day lang yun. Pag in-order mo ngayon, bukas darating na oras sa mga makalawa. <sighs> Makulimlim na naman yung ano natin ngayon, ano? Yung ating langit, oh. Mukhang nangangamba ano naman, no? Nag-aabang na naman ng bumagsak ang snow, no? Pero tiningnan ko sa forecast, mukhang wala naman na. Mukhang ano lang, ganyan lang yung panahon.
Mga snow, natutingnan yung mga snow, natutunaw-tunaw na, no? Ayan, dito tayo nagpark, oh. Tapos tong Jysk, kung napapansin nyo, sarado na, no? Yun talaga. Dami na nagsasarang ano rito. Pati yung Lowe's, wala na rin, alam ko wala na rin Lowe's dito. Nagsarado na rin yung mga ilang branch na Lowe's na alam natin, eh, no? Tapos to Jysk, yan, wala, sarado na rin, no? Hindi ko lang alam kung lumipat kung saan lugar, ano? Hindi ko lang alam, ano? Pero sarado na. Ganda sana ng pwesto nito dito. Yan, nilak lang natin. Ah, hirap talaga ng isang kamay lang. <laughs> Isang kamay lang nagtatrabaho, ano? Grocery muna tayo para sa mga aso natin. Ano lang, mga pagkain lang na aso yung grocery natin yan. Tapos tingnan natin yung ating hinahanap na support. Support sa ating thumb. Basket na lang yung dinala ko mga kainags, ano, kasi konti lang naman yung bibili natin eh. Yan, oh. Hindi naman mabibigat. Maghahanap lang muna tayo rito nung sa... Ayan dito. Ay ganun na, halos kapareho lang din sa ano, no, sa Shoppers, no, mga kainags, ano. Dito tayo. Hanap-hanap lang muna ako rito. Mukhang wala rin dito eh. Ayan, no. Mukhang wala rin dito, ano. Puro brace. Wala rito mga kainags, ano. Try natin sa Dollarama mamaya pagkatapos natin dito. Pag wala pa rin, online na tayo sa Amazon. Kumuha na ako nito, tsaka to kukuha rin ako nito mga kainags, ano. Kunin ko sandali lang. Yan, yan. <laughs> Tara, bayaran natin to. Hi! <laughs> Ang bilis lang, 4 na piraso lang yung binili natin eh, no? Grabe, no? Apat na buwan na pala ng ano ngayon, ng 2025, no? Taong 2025. Abril na. Buwan na ng Abril ngayon. Nako. Excited na sa pagkawala ng snow sa mga <laughs> darating na araw. Nako, wag naman saan dumating uli ang snow, no? Sama-sama na tayo sa snow. Ayan, no? Yan na lang yung mga natitirang snow na natutunaw. Lalagay ko lang sa sasakyan natin to, tapos punta tayo sa Dollarama. Bibili tayo, no? Sana may makita tayo, no? Kung wala, tingnan natin. May mga benda naman tayo sa bahay eh. Benda na pwedeng support sa injury natin. Kaya tayo pupunta ng ano, ng Dollarama kasi may kakilala ako. <laughs> Meron din siyang injury sa kamay. Nakakita raw siya ng pambenda dito sa Dollarama. Kaya ito yung last option natin. Tingnan natin. Sana meron, no, para sa thumb ng injury natin. Ha. So wala rin dito mga kainags. Nagtanong tayo, wala rin daw sila. So wala. Ano tayo, online. Ano tayo sa ano, sa Amazon. Meron ako nakita sa Amazon eh. Parang mga nasa $20 siya, no. Order tayo mamaya pag-uwi natin.
Dito tayo sa ano, no? Dickinsfield, mga kainags, at pupuntahan ko lang yung ospital na kailangan nating i-report itong ating thumb. Yan, para pagka may schedule na tayo dito, eh hindi na tayo maliligaw, no? Alam na natin kung saan pupuntahan. <laughs> Yan, kasi kailangan sa WCB natin, pagka final natin to, itong injury natin, pupunta tayo dito sa ospital para masuri ng doktor yung ating injury. At para mabigyan tayo talaga ng certified na light duty lang sa trabaho kasi kailangan yan eh. May ano ng doktor na talagang katibayang totoo yung nararamdaman natin, ano, at hindi haka-haka lamang o peke. <laughs> Yan, dito, dito, dito. Sana tama yung pinupuntahan ko, no? Sana tama dito. Alam ko dito yan eh. Tingnan natin dito. Ayun, yun, yun. Yun yata yun, no? Medi Center. Ah, ito nga, ito nga. Ito nga yata. Tinatawagan ko kasi eh, walang ano, walang sumasagot. Mukhang sarado ah. Ito nga, ito nga. Dali mga kainags, sandali lang ah. Kaya pinuntahan ko na lang kasi walang sumasagot sa telepono. Saan kaya pintuan ito? Problema yung pintuan, hindi mo na alam kung saan eh, no? Ah, baka doon sa kabila, sa loob. Tara, doon sa kabila. Doon tayo, doon tayo. <laughs> Bihira, ito na naman tayo. Yan, dito na tayo sa loob, ano. Tatanong muna tayo. Nahanap ko pa muna mga kainags kung nasaan, ano. Yan, mukhang wala pa rito ah. Ah, wala na, wala na rito. Baka yun nandun nga, yun nasa dulo, yun nasa dulo. Tara, puntahan natin. Yun lang naman yung nag-iisang medical ano dito eh. Dinouble check ko lang dito para sigurado. Ah, diretso na tayo doon. Kaya so nagtanong tayo doon, hindi daw doon. Ang sabi, diretsuhin lang daw natin to. Sa loob daw ng Rexall. Yan yung Rexall, yung kulay green. Diyan tayo pupunta. Yan, tama naman yung address na pinuntahan natin. Tama naman. At least alam na natin ano. Patay ang problema. Mukhang hindi dito mga kainags. Mukhang sa labas tayo pupunta. Ano kasi ito eh. Paano ba to? <laughs> 4:30 buwis. Baka biglang tumunog to pagka binuksan ko ah. Tama-tama doon nga sa ano, sa harap. Balik tayo doon sa harapan. Hindi dito, buti nabasa ko yung ano, yung note. Hirap talaga pagka first time mo punta ng isang lugar, ano. <laughs> Pero maganda yan, exciting. Yan oh. Nakakahawak naman yung kaliwang kamay ko pero ganyan lang. Alalay lang yung thumb natin. Bah, ayaw bumukas ah. Ayaw na. Yun. Tutulakin pala. Kailangan palang itulak. Yan. Ay, dito, dito. Dito tayo.
Ayun, ayun yung Rexall, Rexall. Ito, to. Yan, dito tayo papasok. Dito, dito, dito. Yan, pasok muna tayo mga kainags. Sandali lang ha. Ay. Did I... Where's the exit? Oh, there one. Thank you. Pati sa exit eh. <laughs> Hindi alam. Ah, doon pala tayo nagpark. <laughs> Doon ako lumalabas kung saan tayo pumasok, no? Magkaiba pala. <laughs> Hindi, first time natin mga kainags makapasok dyan eh. Malay ko pa. <laughs> Yan, so bukas may appointment tayo rito para ipa-check up na ito. Dapat ipapacheck up ko to during sa work hours natin. Kaya lang, ay, as much as possible kasi dapat maipasa na natin sa supervisor natin or maibigay na ng clinic na to yung report dito sa ano natin. Kaya bukas 1:30 may schedule tayo rito. Isang oras lang naman yon. Para lang ano na, okay na. Maipasa lang yung report sa supervisor at sa safety sa kumpanya natin. Yun lang naman yun eh. Tapos na. Tapos siguro mga 2 linggo, obserbahan. 2 linggong obserbahan. Pagka hindi ko pa rin kaya, another 2 weeks. Yan. Siyempre hindi natin pipilitin mga kainags, ano, pagka meron tayong injury nakuha sa trabaho natin. Sa ano ko pa naman dapat to ipapa-check up mga kainags, ano, sa Huwebes pa. Kung kailan eh, may pasok sana tayo, ano. Kaya lang, nag-decide na akong pumunta rito kasi nararamdaman ko talaga na wala eh, no? Hindi talaga siya gagaling sa araw, sa 2 araw na day off natin. Hindi talaga siya gagaling. Kaya sabi ko, hanggat maaga, para hindi, syempre, para hindi walang discrepancy, ano. Baka matanong kasi ako, eh sumakit naman pala, bakit hindi mo kaagad na ni-report or hindi ka agad tumawag dyan sa, di ba, sa ospital or whatsoever. Baka ma-question pa tayo ng kumpanya natin. Tapos sasabihin ko, eh, pinatagal ko pa ng 2 araw, masakit naman pala, tapos saka ako pupunta dyan, di ba? Kaya ano, kaya iniiwasan natin yung mga ano, yung mga ganong klaseng discrepancy, mga tanong-tanong, matanong pa tayo. Kaya as much possible, kahapon nangyari to. Tapos ngayon, ni-report kaagad natin dito sa ano, ayan, sa Medicare, no. Doon sa mga binigay sa atin ng kumpanya kung saan tayo pwedeng magpatingin ng mga injury natin na nakuha sa trabaho. Yan, o 'di ba? Para walang ano, walang problema, walang issue. 'Di ba? Maganda kasi yung ano, yung may pasok ka, tapos pupunta ka sa ospital. O 'di ba, habang pumupunta ka sa ospital, bayad 'yun sa trabaho mo kasi covered ng ano mo 'yun eh. Kasi nangyari na rin sa akin dati 'yun nung pinapunta ako sa ospital ng kumpanya ko nung sa WCB din, yung sa paa, paa naman 'yun, injury ko naman sa paa, hindi ako makalakad. Yung pagpunta ko sa ospital hanggang sa pagbalik ko sa trabaho, bayad 'yun mga kainags, ano. Ganun sana ang gusto ko. Eh, kaya lang eh ngayon hindi pwede, tsaka iniwasan nga natin yung magkaroon ng issue.
Yan, eh 2 araw day off tayo. <laughs> Ba't pinatagal ko pa, no? Mahirap na, mahirap na. So okay lang yun, isang oras lang naman, hopefully isang oras lang naman, araw sa araw ng day off natin, maghihintay tayo dito. Okay lang yun, okay lang yun. At least importante, mahalaga, di ba? Ayos, smooth.